Uy! Magandang araw mga ka-Earthlings! Eto nga naman kami sa may lawa. Manunood tayo ng mga lumalangoy na mga bibe. Ayan, yung mga ducks. May dala rin kami mga buto-buto, mga grains para ibigay sa kanila, sa mga ibon na yan.
Sa mga moment na ganito, hindi ko talaga maiwasang mag-isip-isip tungkol sa buhay habang pinapanood tong mga ibon na to. Lalo na tong mga naggagandahang mga ducks at mga swan.
Mama.
Careful. Don't go so close to the water.
I'm not. I'm only staying here.
Kung titignan mo yung mga bibe, mga napakabisi, walang patid sa paglangoy, parang laging may hinahanap na pagkain, at mabilis umangkop sa bawat alon. Para silang mga living example ng sipag araw-araw. Parang tayo lang din. Pagdating sa self-improvement, itinuturo ng mga duck sa atin na ang pagbabago ay hindi yung biglaang desisyon. Hindi yan kailangan maging grand o malaki. Sa totoo lang, binubuo lang yan ng maliliit at consistent na aksyon. Yung pagbabasa mo ng isang page, ng isang story o libro sa araw-araw. Yung simpleng sketch na ginawa mo. O yung pag-iwas mo sa isang masamang gawi sa bawat pagkakataon. Kung gusto talaga nating mag-level up, kailangan nating maging parang duck. Laging may progress, laging consistent kumilos. Ngayon, ito naman ang mga swan. Graceful, ang ganda-ganda nilang tingnan, parang walang kahirap-hirap lumutang. Ito yung gusto nating marating, yung tagumpay at kapayapaan na mukhang madali lang. Pero ito ang malalim na aral. Ang swan na yan ay mukhang kalmado dahil sa pagsisikap na hindi natin nakikita. Sa ilalim ng tubig, di natin alam yung mga paa niyan. Grabe pala kung gumalaw. Sila yung nagtatrabaho ng husto para mapanatili ang kagandahan na yan na ating nakikita. Ang swan ang nagpapaalala sa atin na ang totoong pagbabago at pag-unlad ay nangyayari internally, sa loob ng utak natin at ng puso natin. Ito yung mahirap na process ng pagharap sa mga fears natin, sa pag-aaral mula sa mga pagkakamali at pagpapalakas ng karakter na walang nakakakita.
Yung panlabas na serenity na nakikita natin sa isang tao ay produkto yan ng kanyang mga internal issues na tahimik niyang pinagdadaanan, kung meron man. Kaya habang nakatingin ako dito sa lake, tinatanong ko sarili ko, kaya ko bang maging bibe sa araw-araw na kasipagan at maging swan naman sa hidden determination? I mean, kaya ko namang maging masipag at determined. Pero yung consistency, nakaw. Ako nga naiinip din sa sarili ko. Minsan oo, minsan hindi. Madalas nga rin tinatanong ko na sarili ko kung tama pa ba itong mga pinagagagawa ko. Tama pa ba itong mga choices ko sa buhay?
Huh?
'Di ba? Ang buhay parang lake yan. May mga alon din. Minsan kalmado rin. Pero kayang-kaya natin yan. Langoy, sisid lang ang gagawin. At yun ang kailangan nating gawin. Magtrabaho, magpahinga, and repeat.
So ayan, sana ay may napulot naman kayong something dito sa aking mga pinagsasabi. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na vlog.